Nobena sa Mabathalang Awa. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Unang araw. Winika ng ating Panginoong Hesukristo kay Santa Faustina. Ngayong araw na ito, dalhin mo sa akin ang lahat ng tao, lalo't higit ang mga makasalanan, at sila'y ilubog sa karagatan ng aking awa. Sa ganitong pamamaraan ay mabibigyan mo ako ng kaaliwan sa harap ng matinding kalungkutan na idinudulot sa akin ng mga kaluluwang hindi nakaligtas. Panalangin. Lubhang maawaing Jesus na ang hangad ay magkaroon ng tunay at lubhang pagkaawa at magpatawad sa amin. Huwag mong tingnan ang aming mga kasalanan, kundi ang aming pagtitiwala na aming inilalagay sa iyong walang hanggang kabutihan. Tanggapin mo kaming lahat sa iyong napakamaawaing puso, at huwag mo kaming pabayaang makalayo roon. Aming ipinag-aamo-amo sa iyo sa pamamagitan ng iyong pag-ibig na siyang nagbubuklod sa iyo at sa iyong Ama at sa Mahal na Espiritu. Walang hanggang Ama, ilingon mo sa amin ang iyong maawaing titig sa lahat ng tao, lalo't higit sa mga makasalanan na nabubuhay sa napakamaawaing puso ni Jesus. Alang-alang sa kanyang mahal na pasyon, ipakita mo sa amin ang iyong awa, at nang aming mapuri ang walang hanggang kapangyarihan ng iyong pagkaawa magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.